Pangalawa, start transforming. Makikipag-cooperate ka na sa Diyos sa gusto niyang gawin na pagbabago sa iyong buhay. Isa sa buhay mo na ang pagbabago. Balikan natin yung Romans 12:2. Basahin natin siya ulit. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban niya. Ang salitang mag-iba ay galing sa salitang metamorpho na pinanggalingan ng salitang metamorphosis. Ito ay ginagamit para i-describe ang isang pagbabago ng anyo, gaya ng isang caterpillar na naging paru-paro. Sa English translation, ang nakalagay ay be transformed. Hindi sinabi na transform yourselves. Bakit? Kasi ang pagbabago ay gawa ng Diyos. Kaya lang, para mabago tayo ng Diyos, kaya anong trabaho natin? Kailangan natin makipag-cooperate sa Kanya. Kailangan nating iposisyon ang sarili natin sa isang lugar na pwede niya tayong baguhin. Parang isang puno na nangangailangan ng sikat ng araw. Imagine mo ito, kung siya ay nasa loob ng bahay na walang bintana at madilim, ano mangyayari? Siya ay malalanta. Pero kung ilalabas mo siya sa kung saan nasisikatan siya ng araw, siya ay titibay, lalaki at mamumunga. Kung siya ay nalanta at namatay dahil nandun lang siya sa dilim at nandun lang siya sa loob ng bahay, hindi mo sisisihin ang araw. Tama ba? Kung ikaw ay hindi lumago spiritually dahil nanatili ka rin sa dilim, ay hindi mo sisisihin ng Diyos o ang ibang tao. Kasi para ka lumago ay kailangan mo lumabas sa dilim at i-expose mo ang sarili mo sa salita ng Diyos. Magbasa ka ng kanyang salita sa umaga para mapakinggan mo ang kanyang direksyon sa iyo. Ilagay mo ang iyong sarili sa presensya niya upang magabayan ka niya. Lalabas ka at hayaan mo na lumago ka kasama ang iyong mga kapatiran sa D-group. Lalabas ka at mag-worship, lalabas ka at aktibo maglilingkod kasama ang kapatiran. Hahayaan mo na ang lahat ng maririnig mo na salita ng Diyos ay uunawain mo at isasabuhay. Kaibigan, ganito ang nakikipag-cooperate sa Diyos. At pag ginagawa mo ito, ay babaguhin ka niya unti-unti. Parang isang pasyente na kailangang operahan para makasurvive. Kung gusto niya gumaling, ay kailangan niya makipag-cooperate na humiga sa operating table at magtiwala sa doktor. Kung tatakbo siya palabas, ay hindi siya gagaling. Hindi niya pwedeng sigawan at magalit sa doktor kung siya naman ang ayaw makipag-cooperate.
Sa ganitong paraan din naman, kung gusto mo baguhin ka ng Diyos, ay kailangan mo humiga o manatili sa presensya niya at magtiwala ka sa gagawin niya sa buhay mo sa pamamagitan ng panalangin, repentance at pagbabasa at pag-aaral ng kanyang salita. Kaibigan, walang shortcut sa paglago ng relasyon mo sa Diyos. Walang shortcut para makilala mo siya experientially. Kung gusto mo makawala sa pag-ayon sa takbo ng mundo, kung gusto mo magkaroon ng pagbabago na nagsisimula sa loob at hindi panlabas lang, kung gusto mo makawala sa Kristyanismo na obligasyon lang at routinary, ay kailangan mo ialay ang iyong sarili ng buong buo. Makikipag-cooperate ka na mabago ang iyong pag-iisip. Paano? Lalabas ka at hahayaan mo na abutin ka ng biyaya ng Diyos. Pagpalain ka ng kanyang presensya at gabayan ka ng kanyang banal na spirito. Kung gusto mong ihandog ang sarili mo ng buo sa Diyos bilang banal at nakakalugod sa Kanya, ay buong puso mong sasaliksikin ang katotohanan sa salita ng Diyos. Sisiguraduhin mo na ang lahat ng pagkakataon na matuto sa katuruan ng Panginoong Hesus ay sasamantalahin mo. Halimbawa, a-attend ka sa ating Wednesday Equipping. Alam mo ba na tuwing Miyerkules, meron tayong live Bible study sa Zoom? Ang topic natin ngayon ay patungkol sa pagiging mabuting katiwala ng Diyos sa pananalapi, oras at talento. Alam mo, nung araw, lahat ng mga equipping ay sinalihan ko, bukod pa sa aking D-group. At isa sa mga topic na nagpabago ng buhay ko ay ang topic patungkol sa tamang pamamahala ng salapi. Mula sa pagiging kuripot ay binago ako ng Diyos na maging mas generous. Hindi ako perfect dahil minsan sumusumpong pa din yung aking kakuriputan. Pero hindi na ako gaya ng dati. Kailan nag-umpisa yon? Nung hinayaan ko baguhin niya ang aking pag-iisip sa pananalapi. Nakipag-cooperate ako mag-aral ng kanyang salita. Nalaman ko na ang lahat ng meron ako ay sa kanya at wala akong pag-aari. Natuto ako mag-worship sa kanya sa pamamagitan ng aking tithe. Natuto ako mag-worship na walang hinihingi kundi nagbibigay sa kanya. Now, hindi masama ang humingi sa kanya. Inaanyayahan niya tayo na humingi sa kanya araw-araw. Pero kung naaalala mo lang magsimba kapag may kailangan ka, ay hindi yan ang tunay na pagsamba. Praise God kasi pinaranas din ng Diyos na hindi niya pagkukulangin ang mga taong nagtitiwala sa Kanya. Nakita ko ang pagkilos ng Diyos na pagpalain ang maliit naming negosyo na hindi namin maipaliwanag kung bakit dumami ang customer. Ang alam ko lang, God is faithful.
Kaya't lalo ako nagtiwala sa Kanya pagdating sa aking pananalapi. Ginamit ko ang part ng aking kita para mag-conduct ng Bible study sa office at iba pang kumpanya. At habang natututo ako naglilingkod sa Kanya, ay mas lalo akong lumalago. Pero saan nag-umpisa yon? Sa pagbabago ng aking isip, nakikipag-cooperate ako na ilagay ang sarili ko sa presensya niya para magabayan niya ako simula sa umaga, sa aking quiet time, hanggang sa Bible study sa gabi, hanggang sa D-group sa ibang araw, at hanggang sa pag-worship ko sa Kanya pag Sunday. At dahil ginagawa ko ito, napatunayan ko na ang Kanyang will o kalooban ay perfect at mabuti at hindi ako mapapahamak kung susundin ko ito. Tingnan mo ang purpose kung bakit natin iibahin ang ating isip upang maunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, kalugod-lugod, at ganap na kalooban niya. Sa English, ang sabi ay, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Now, bakit daw? Then, you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Ano sabi sa kalooban ng Diyos? Ito daw ay good, pleasing, at perfect. Parang sinasabi ng Diyos na sumunod ka sa sinasabi ko sa iyo at balang araw ay mapapatunayan mo na ang kalooban ko ay mabuti at perfect. Kaibigan, stop conforming. Kung gusto mo ng best para sa buhay mo, ay mag-iba ka sa takbo ng mundong ito. Kaibigan, saan mo ginugugol ang iyong panahon? Nananatili ka ba sa lilim o lumalabas ka para masikatan ka ng liwanag ng Diyos? Nananatili ka ba sa presensya niya upang mabago niya ang iyong pag-iisip at mabago niya ang iyong ugali? Sabi sa Ephesians 4:22-23, iwanan na ninyo ang dating pamumuhay. Hubarin na ninyo ang inyong dating pagkatao na napapahamak dahil sa masasamang pagnanasa. Magbago na kayo ng diwa at pag-iisip. Sabi sa talata, ay iwanan na ninyo ang dating pamumuhay dahil sa habag ng Diyos sa iyo at niligtas ka niya kahit hindi ka naman deserving, ay huwag mo nang balikan ang dating pamumuhay. Umalis ka na dyan. Takbuhan mo. Takasan mo. Ang sabi sa talata ay, hubarin mo. Ang ibig sabihin ay, alisin mo ang mga bagay na nakakapagpadumi sa iyo. Again, ang sabi ay, magbago ka ng diwa at pag-iisip.
Huwag mo isiping, pinatawad naman na ako ng Diyos sa aking mga kasalanan, okay na to, paminsan-minsan lang naman. Kaibigan, huwag na, baguhin mo ang isip mo. Lord, napakalaki ng hirap na pinagdaanan mo para bayaran mo lang itong paborito kong kasalanan na ito. Ngayon po, kinamumuhian ko na din po ito. Huhubarin ko na po ito. Then, hindi ka hihinto sa paghuhubad ng iyong dating pagkatao, kundi magsusuot ka ng bago. Now, saan natin makikita yon? Next verse. At ang dapat ninyong isuot ay ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos at nahahayag sa matuwid at banal na pamumuhay ayon sa katotohanan. Ang ibig sabihin, isusuot mo na ang bagong pagkatao na kalarawan ng Diyos. Ang ibig sabihin, meron kang hubarin at meron kang isusuot. Yung isusuot mo, kalarawan na ng Diyos. Ano daw ang larawan ng Diyos na dapat makita sa iyo at sa akin? Matuwid at banal na pamumuhay ayon sa katotohanan. Kaya sabi sa susunod na talata, dahil dito, itakwil na natin ang pagsisinungaling at tayong lahat ay magsabi ng totoo sa isa't isa sapagkat tayo'y bahagi ng iisang katawan. Kung ikaw dati ay walang pakundangan kung magsinungaling, ay tatakwil mo na yan at isusuot mo ang pagsasabi ng totoo sa isa't isa. Bakit? Sapagkat tayo ay bahagi ng iisang katawan. Alam mo ba na ang katawan ay magtatrabaho ng tama kung nagsasabi siya ng tapat sa sarili? Halimbawa, kung ang iyong kamay nakahawak ng mainit na apoy, pero ang sabi ng kamay sa iyong brain o utak ay, okay lang ako, malamig dito. Ano kaya mangyayari? Sunog at lapnos ang aabutin ng iyong kamay. Kaya nga importante na magsabi tayo sa isa't isa ng katotohanan kasi miyembro tayo ng iisang katawan ng Panginoong Hesus. Then ano pa isusuot natin? Sabi sa susunod na talata, kung magagalit man kayo, iwasan ninyo ang kayo'y magkasala. Huwag ninyong hayaan lumubog ang araw na galit pa rin kayo. Ayon sa talata, ay pwede pala nating mapigilan ang ating galit na hindi maging kasalanan. Paano? Kung hindi mo patatagalin. Ang sabi ay, huwag ninyong hayaan lumubog ang araw na galit pa rin kayo. Kaibigan, nais ng dyablo na magkaroon tayo ng division, na magkaroon tayo ng galit sa isa't isa at hindi tayo magkasundo ng mahabang panahon. At pag nangyari ito sa iyong buhay, alam mo kung anong ginagawa mo, tumutulong ka kay Taning na wasakin ang sarili mong buhay. Kaya nga, start transforming. Merong isang estudyante na nahulog sa bitag ng pornography. Ang buhay niya ay naubos lang sa pornography. Nagsimula siyang bumagsak sa school. Ang pakikipagkaibigan niya sa iba ay nawala, naapektuhan din. Palagi siyang distracted at laging sabik na sabik na makauwi na agad upang makapanood na naman siya ng pornography sa kanyang computer. Kaya lang, hindi nagtagal, Dumapa at bumagsak ang kanyang buhay to the point na gusto niya nang mag-suicide. Isang araw, nangusap ang Diyos sa kanya at sinabi, "Stop!" Alam mo, for the first time, ay sinunod niya ang Diyos. At ang nangyari, pagkatapos nito ihinto ang pornography, ay biglang nalinis ang kanyang pag-iisip. Nagdesisyon siya na magpatuloy mag-aral sa isang Bible school at ihanda ang sarili niya sa ministry. At matapos ang maraming taon ay hindi na niya binalikan ang kanyang dating pagkatao. At ngayon, siya ay head ng isang non-profit organization at merong isang lumalagong ministry. Siya ay pinakawalan na ng Diyos. Kaibigan, start transforming.